Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Eto tayo.
Love! Love! Ano ba problema?
Ikaw! Ikaw yung problema. Kay saya-saya pa natin kanina, tapos ngayon masaya ka na sa iba?
Kaibigan natin yun!
Kaibigan man o hindi, doon tayo nagsimula, di ba? You should know your limits. May girlfriend ka na. Parang kailangan niya to. Knorr Sinigang Mix, maasin kilig, pampalambot ng puso, kahit sa gitna ng tampuhan palaging nagkakabatian. Sino yan? Pasok!
Wow, bango ah.
Paborito mo yan, di ba?
Thank you, mahal. Sorry na.
Oo na, bati na tayo. Basta huwag mo nang ulitin yun, ah.
Wow, bro!
Hi, girl! Isasauli lang namin to, ha?
Pwedeng makikain na rin.
Tuloy kayo, kain tayo!
Ang bango, ah, Slay!
Kain na na!
Sorry, ah.
Sus, wala yun. Okay lang. Anong masasabi niyo sa niluto ko?
Maasim na may kilig, maasim kilig.
One sip, one kilig, maasim kilig in every bowl.
Asim sarap na nakakakilig.
Higop pa lang, may kilig ka na.
Love, anong masasabi mo sa niluto ko?
Parang pag-ibig natin, may tamang asim, may tamang kilig.
Maasin kilig, a taste of home, a taste of happiness.
20 pesos lang.